Ik. Ayan. Ik, ik, ik. Oo. Magandang gabi sa inyo mga idol. Bali mga idol, hinahanap ko dito si Batman. Kasi wala siya dito. So tiningnan ko yung mga saging, oh, may kinainan din na kaunti. So di ko siya dyan mahanap. Oh, hanap ako ng hanap dyan, oh. Pero alam kong andyan siya kasi may bawas na yung kuan mga idol, yung saging. Pero kaunti lang yung bawas.
Ay.
So nakita ko siya, andyan pala siya. So di ko alam kung dyan siya galing mga idol sa niyog na yan. Kasi konektado yung mga tali dyan sa niyog. Di ko alam kung dyan talaga siya galing. Yan. Pero kung umaga, tinitingnan ko itong niyog na to, wala naman akong nakikitang kuan, Batman dyan. Kasi dito lang yan sa pinag-internetan ko, sa tinatambayan ko, yung niyog na yan. Kaya ko namang tinitingnan kung andyan ba siya. So, wala akong nakikita dyan. So bali mga idol, yung mangga na yan medyo hilaw pa. So medyo kuan kasi siya sa saging. Parang ayaw niya ng saging. Kaunti lang yung kinakain niya sa saging, kaya yung mangga na lang. Kahit medyo hilaw pa. So ayan na siya, oh. Papunta na yan sa kainan niya. Ayan si Batman. Layas na yan si Batman. Oh, sinusundan na naman.
Ada ba? Uy, dagang, naglupad.
Ik, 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 ik. So ayun mga idol, lumipad na si Batman. Malayo yung pinuntahan ni Batman, sa kabilang bahay na. So pupuntahan natin.
Pasaway talaga to si Ik Ik. Ayan mga idol, oh. Lumilipad na pala talaga mga idol. Maalis siya. Ik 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 ik. Ik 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 ik. Ayan. Ik ik ik. Oo. Ito, oh. Maalis na talaga siya mga idol. Dali. Dali.
Ayan. Andun na yung pagkain niya mga idol. Lumilipad na pala talaga siya. Kung ano siya, layas. Di ko alam kung saan siya. Ayan o. Layas na pala talaga to si Ik-Ik. Ano. Bale yan mga idol, linagyan ko ng asukal yan kasi medyo hilaw pa. Sa saging, ayaw niya ng saging masyado. So ayan mga idol. Ah, nabawasan din naman pala. Laki na ni Batman, no? Nabawasan naman pala niya mga idol yung pagkain niya ng mangga. Ayan. Nilagyan ko lang ng asukal para matamisan din siya. Kasi medyo maasim pa yan. Sa saging mga idol, tingnan nyo yung mga saging ko. Ito kagabi pa to eh. Ito bago to. Ito kagabi pa tong dalawang saging na to. Inaabot-abot pa ako. Hindi siya kuhan sa saging. Parang mangga lang talaga yung nahiligan niya. Oh, sa ito, bago to, hindi niya kinuan. Hindi niya kinain. Sa mangga, kahit medyo maasim, kinakain niya. So bukas siguro dragon fruit na, kay pwede ng dragon fruit. Makukuha na tayo ng hinog na dragon fruit. Papakain natin sa kanya kung kumakain siya ng dragon fruit. Ayan mga idol, inaabot-abot niya ako. Oh. <laughs> Dali. Dali. Kaso layas na mga idol, lumilipad na kung saan saan pala to lumilipad. Kung hindi ko nakita, papunta na sa kabilang bahay yon, sa may mangga. Buti habang kinukuhaan ko siya, habang nilalagyan ng pagkain dito, saka siya lumipad.
Pero marunong naman sigurong bumalik mga idol kasi hindi naman to nakatali. Lagi siyang wala dito kapag minsan alas 11 pa lang wala na siya. Pero mga alas 6 ng gabi o mga alas 7 ng gabi, andito na naman siya bumabalik para kumain. Ayan, tingnan nyo. Inaabot niya ako. Ek, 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 ek. Tingnan nyo yung mga kuko niya mga idol. Oh. Yung parang kuha niya pang <laughs> ito yung panglaban niya din kay Wake oh. Takot din si Wake dito. Oh, inaamoy-amoy niya ako. Kaya alam niyo yung kuan ko mga idol, ang amoy ko. Ik, ik, ik. Hindi ko alam mga idol kung saan ba talaga siya. Huh? Saan siya nagtatago kapag umaga. Kasi dito yun mga idol kanina oh. Konektado kasi to papunta dito. Itong tali na to papunta dito sa niyog na to. So dito natin siya nakita kanina. Mula dun sa taas pababa siya. Pero dito sa niyog na to mga idol, tinitingnan ko to palagi. Kapag umaga, hinahanap ko din siya dito. Hindi ko din siya makita. So, baka nga dito lang. Kasi medyo makuan to. Maraming kuan yung niyog, hindi siguro natin makita masyado. So di rin natin alam kasi lumilipad na mga idol. Di natin alam kung saan siya nagtatago. Kasi lumilipad siya. So yun, mag alas 10 pa lang. Minsan alas 11 ng gabi wala na to. Kasi bago ako matulog, tinitingnan ko muna siya dito mga idol. Bago ako matulog, tinitingnan ko siya. Minsan wala na siya, mga alas 11 pa lang. So, pero kinabukasan, andito na naman siya. Bukas ng gabi, mga alas 7, andito na siya. So nakakakuan lang dito si Batman, parang nakaka-relax lang kapag <laughs> ayan. Nangihi na naman oh. Ba, nangihi lang ngayon, hindi siya tumae. Inaabot naman yung cellphone natin oh.
Tanggalin natin ito mga idol, baka masabit siya nito. Mga tali. Oh, inaabot-abot niya ako. Ek, ek, ek. Ek, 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 ek. Ek, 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 ek. Ek, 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 ek. Oh. Oh, tingnan niyo mga idol, para siyang pusa, para siyang aso na inaamoy niya talaga. Inaamoy-amoy niya ako. Ayun na, kay masamad kita sa imo ko ano. Tingnan mo, mga tulis din yung mga kuan niya. Yung parang kamay niya. Oh, tingnan mo naman mga idol. Isipin mo, ngayon lang ako nakapag-alaga nito mga idol sa kuan ko. Na napalaki natin siya ng malusog. Oh, inaabot niya na naman ako. Napakaliit niya lang dati. Parang napakahina dati. Ngayon, kuan na. So mamimiss talaga natin to si Batman kapag umalis na to. Kasi wala namang araw, hindi naman natin alam kung kailan siya to alis kasi kuan naman siya. Malaya naman siya ditong nakakakuan, nakakagala. Hindi naman siya nakatali, hindi siya nakakulong. Hindi lang natin alam kung kailan siya aalis. So, pero aalis talaga to mga idol. Si Batman, malaki na talaga yung katawan ni Batman. Dati liit mo lang, ngayon kuan ka na. Parang triple yung inilaki niya sa dati. Dati napakaliit niya lang. Ek, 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 ek. Kakatuwa lang mga idol kasi yung tawag ko siyang ik, ik kay Batman, pag tinatawag ko siya, nakakakuan talaga siya. Naririnig niya o kuna niya ako. Parang pag tinatawag ko siya, naririnig niya talaga ako. Minsan nga lumilipad na papunta sa akin. You know. Hindi kasi natin makuan kung saan siya nagkukuan kasi ito konektado din tun sa papunta dun sa niyog na kuan, itong tali na to. Sampayan kasi ito mga idol. Yan.
Lalo na siguro mga idol kung binibaby-baby ko pa to. Sus, napakaamo siguro nito. Pero maamo naman siya. Pero iba talaga yung kung binibibaby, kung inalagaan ko pa to ng halos kasama ko palagi. Kaso nga lang, mas maganda yung masanay din siya na wild siya. Dito lang siya sa kuan. Hindi siya nakadepende sa tao, hindi siya naka kuan palagi sa tao. Ik, ik, ik. Si Batman. Lahat kami dito sa kuan namin, sila mama, papa, tuwing umaga tinitingnan <laughs> talaga to dito kung andito siya. Tapos paggabi na tinatanong sa akin kung andito na ba si kuan, kung bumalik na daw. Kahit sila natutuwa kay Batman. Parang pag nawala to si Batman dito, parang nakakakuan din, nakakalungkot. Pag nawala na siya, pag umalis na siya siguro. <clears throat> Oh, kung hindi ko lang to nakita kanina, lumipad siya kanina. Kung hindi ko nakita, hindi ko alam kung kailan na naman to babalik. Ik, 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 ik. Batman. Ik, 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 ik. Ik, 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 ik. Ik, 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 ik. Ah, ayan mga idol, hayaan muna natin to si Batman. So, ayan o, naliligo. <laughs> Nagkukuan yan mga idol. Nag-half bat. Half bat si Batman, half bat. Kakatuwa talaga tong si Batman. Kahit pasaway. Ek, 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 ek. Ek, ek. Ito mga idol, tanggalin natin to. Baka masabit siya dito.
So ayan. Sa mangga naman mga idol, nabawasan niya din. Medyo maasim kasi to. Ayan, babalik na naman siya. So ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So sa mga hindi pa nakasubscribe, so pasubscribe na mga idol at pahit na rin ang notification bell para updated ko sa mga video nga upload pa natin. Thank you at good night sa inyo mga idol.